Lahat tayo ay naghahanap buhay upang mayroong maipantustos sa ating mga pangangailangan. Marami sa atin ang pinili ang pagtitinda. Pero paano kung ang mga parokyano mo ay mga aswang? Magtitinda ka pa ba? Bago ang lahat, huwag pong kalimutang mag-like, comment at share at itik nyo na din ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong kwento sa Sakmal sa Dilim. Ang kwentong ito ay hango muli sa tunay na buhay ng mag-amang Manuel at Ben, taong isang libo siyam na raan walumput lima. Nangyari ito sa bayan ng Isla ng Baclao na matatagpuan sa silangang bahagi ng Visayas malapit sa mga bayan ng Eastern Samar. Dayo ang mag-amang Manuel at Ben sa isla dahil sa hirap ng kanilang buhay ay napilitan silang maglipat lugar at yun nga ang isla ng Baclao. Nangupahan sila sa lugar pero ang mas napansin ni Ben na noon ay dalawampung anyos ay ang kakaibang pag-uugali ng mga taga roon. Dahil kung tingnan sila ng mga yon ay akala mo sila'y isang masarap na pagkain. Dahil wala silang alam sa kung ano ang naghihintay sa kanila ay tuloy-tuloy lang ang kanilang buhay. Bago pa sila makarating sa nasabing isla ay may isang tao na nakapagsabi na sa kanilang mag-ama na huwag nang tumuloy doon dahil nga hindi naman iyon puntahin ng tao at may mga sabi-sabi na delikado doon. Pero natawa lang silang mag-ama. Tay, bakit parang wala naman yatang tao dito? Tingnan nyo nga o wala kahit isang taong nasa labas ng mga bahay nila. Yun nga rin ang napansin ko, anak eh. Bakit kaya? Ano yun tayo? Tingnan mo sa isang bahay, may nakasilip na matanda. Tara tay, lapitan natin. Nilakad nilang mag-ama at mula doon ay masama ang tingin ng isang batang lalaki sa kanila na nasa loob din ng bahay at bigla itong nagtago pa.
Mawalang galang na po, Lolo, pwede po bang magtanong? Saan po ba pwedeng may maupahan dito? Bago kayo dito, tama? Hindi nyo alam ang lugar na pinuntahan nyo, kaya kung ako sa inyo ay aalis na lang ako. Ho? Bakit hutang? Ano ho ba ang meron dito sa lugar nyo? Magtatanong lang naman ho kami ng pwedeng matuluyan dito sa inyo. Itinuro ng matanda ang isang mataas na bahay na tila paupahan at hindi na muling nagsalita pa at bigla rin itong umalis. Sinarado din nito bigla ang bintana. Nagkatinginan pa ang mag-ama dahil sa pinakita nito sa kanila. Tinahak nila ang daan, naabutan nila ang lalaki na nakasuot ng itim na salamin at balot na balot ang katawan. Tay, tingnan mo ang init na nga, ganyan pa yung suot niya. Ang weird niya, di ba? Ang bibig mo, Ben, anak, baka marinig ka niya. Nagtanong ang mga ito sa lalaki at sakto na may bakante pa nga daw. Nagulat pa nga si Manuel dahil nagsilabasan ng ilang mga tao doon na kapwa nakasuot din ng salamin sa mata. Nang makapasok sila sa loob ng paupahan ay halos masuka ang mag-ama dahil sa lansa ng amoy sa loob ng lugar. Mabilis na tumakbo palabas itong si Ben dahil sa sobrang nakakasulasok na amoy. Paglabas niya ay muntik pa siyang mapasigaw dahil sa isang lalaking nakatayo sa harapan niya. Kakaiba ang ngiti nito sa kanya kaya medyo nakaramdam ng asiwa ang binate. Kaya nang tangkang lalapit ang lalaki kay Ben ay mabilis na bumalik ito sa loob ng paupahan. Tay, anong klase hubang amoy yun? Sobrang lansa naman. Bakit kaya ganyan ang amoy? Ewan ko ba, tulungan mo na lang ako dito anak. Kumuha ka ng tubig tsaka humanap ka ng timba. E ano kaya tay kung maghanap na lang tayo ng ibang matutuluyan? Ang lansa eh! Halos tumalon sa gulat ang binata nang bigla na lang may nagsalita sa likuran niya kaya muntik nang mabuwal ito sa pinto. Walang iba kundi ang lalaking naabutan nila kanina na nagpatuloy sa kanila dito sa paupahan. Wala na kayong makikitang iba pang matutuluyan maliban dito kung aalis pa kayo. Kayo na ang bahala, malapit na rin ang dilim kayo rin. Eh bakit naman po kasi ang lansa ng amoy dito? Para hong may kung ano dito na kinatay eh. Napatingin naman ang lalaki sa binata kaya agad siniko ni Manuel ang anak kaya napatingin din ito sa kanyang ama. Nabasa naman ni Ben ang ibig ipakahulugan ng ama sa tingin pa lang nito. Kaya naman umalis na doon sa tabi ng lalaki, umalis na lang, basta ito kaya naiwan ang tatay ni Ben na nakatayo doon. Binalingan niya ng tingin ang anak, kaya nagkibit balikat naman ito sa kanya.
Sumapit ang dilim kaya naman nagtaka pa si Manuel dahil mas marami ang mga tao sa labas kaysa kanina na maaraw at mainit pa. Hinanap niya ang kanyang anak sa kusina pero wala doon at mula sa labas ay tinawag niya ang pangalan nito kaya doon niya narinig ang boses. O, saan ka ba nanggaling anak? Tsaka sino yung kasabay mo? Kasabay? Wala naman akong kasabay, tay. Ako lang mag-isa dahil tumingin ako ng asin sa tindahan. Wala naman kahit saan eh. Wala. Eh sino yung nasa likod mo kanina? Mas mataas pa nga siya eh. Tumingin naman si Ben para tiyakin kung may kasunod siya pero wala naman talaga. Maging si Manuel ay naglakad malapit sa kinatatayuan nito. Pero tama nga ang kanyang anak na wala itong kasama. Napakamot pa ito sa kanyang ulo dahil sigurado siyang meron siyang nakita sa likod ni Ben. Nagtaka pa si Ben dahil walang asin sa lugar kahit saang tindahan. Yun din ang sabi ng napagtanungan niya kanina bago umuwi. Maaga silang kumain ng hapunan dahil balita nila ay maaga raw nagbubukas ang pamilihan sa kabilang bayan at doon sila bibili ng mga sariwang isda na itinitinda sa lugar. Nagulat naman ang mag-ama dahil sa isang kwarto, doon ay isang sigaw ang kanilang narinig mula sa malapit, kaya napabangon silang dalawa sabay tingin sa isa't isa. Bumaba naman ng papag si Ben at balak sanang lumabas ng kwarto pero mabilis na nahila ito ng kanyang ama. Ben anak, huwag kang basta-bastang lalabas. Malay mo ay mga masasamang loob dyan. Silipin mo muna sa may bintana. Sige tay, pero narinig mo ba yung narinig ko? Sumilip ang binata pero wala namang tao kaya tiningnan niya ang kanyang tatay Manuel na nakatingin din pala sa kanya. Umiling ito kaya nagkibit balikat si Ben. Tumingin naman ito sa orasan at alas tres na din ng madaling araw, kaya naman nagbihis na silang dalawa dala ang dalawang batya saka lumabas ng paupahan. May nakita pa sila sa gilid na tila nakaupo doon kaya tinawag ito ng binate. Pero mabilis lang din na tumakbo papaalis, nagtuloy naman sila sa paglabas ng bakod. Bago yun ay may anino pang nakita si Manuel na mabilis nagkubli kung saan kaya naglakad na sila ng mabilis. Isang sitsit ang narinig ng mag-ama mula sa isang bahay kung saan nakausap nila ang isang matanda. Lumapit naman sila saka nagulat ng hagisan sila ng isang supot ng asin ng matanda, saka sila pinaalis.
Ano tong asin, tay? Ang hiwaga ng mga tao dito, tay. Kanina naikot ko ang mga tindahan, wala kahit isang butil ng asin. Tapos ngayon isang supot naman. Itago mo na lang yan, anak, parang iba na nga rin ang kutob ko dito. Kutob na ano naman, tay? Huwag niyong sabihin na naniniwala kayo sa sinabi nung matanda. Hindi na nagsalita ang tatay ni Ben nang makakita ng tricycle patungo sa pamilihan. Nagkakagulo ang mga tao doon at halos maubusan na rin doon. Ang sabi naman ng tindera na nilapitan nila ay ngayon lang sila nakita sa lugar. Sinabi naman ni Ben kung saan sila nakatira, kaya napahinto ito sa pagkikilo ng isda. Nagtaka pa nga ang binata dahil sa naging itsura ng babae. Nang itanong niya dito kung bakit, ang sagot nito ang siya nilang ikinabigla ng kanyang ama. Ang sabi ng babae ay delikado ang buhay nila sa lugar na yon dahil pugad daw yon ng mga aswang. Kinilabutan si Ben pero hindi rin naniwala sa huli, ngunit si Manuel ay tahimik lang na nakikinig sa ale. Ang huling saad ng tindera ay mag-iingat at magdala ng panlaban tulad ng asin at mga punyal, gaya ng tabak at karet. Kaya naman nang makauwi silang mag-ama ay dumaan nga sila sa bilihan ng patalim. Tigisa silang mag-ama, sa kamabuti doon ay maraming asin at bawang. Bumili rin sila ng isang supot ng bawang kahit pa hindi kumbinsido itong si Ben. Pagdating nila sa lugar ay masama pa rin ang tingin ng mga tao sa kanila. Nakakabili naman pero kakatwa dahil iba ang tingin ng mga ito sa kanilang mag-ama. Isang linggo na rin sila sa lugar na iyon pero wala naman silang nararamdaman na kakaiba maliban na lang ng gabing nakalimutan nilang ipasok ang lagayan ng isdang sariwa. Dahil may naiwan pang mga isang kilo sigurong isda doon, kaya nang lumabas itong si Ben ay parang natulos siya sa kanyang kinatatayuan. Dahil nakita niya ang dalawang babae na may kinakain sa loob ng lalagyanan niya ng isda, tiyak niyang mga sariwang isda iyon. Hoy, anong ginagawa niyo diyan? Alis! Nabigla naman si Ben nang humarap ito na puno ng dugo ang mga bibig habang hawak pa ng isa ang isang piraso ng isda. Nasa bibig naman ng isa ang buntot na lang na halos ang natira.
Susugod sana ito kay Ben pero biglang lumabas itong si Manuel at sinabuyan nito ng asin kaya naman sumigaw ito sa hapdi. Hinila naman agad ng matanda ang anak niya para makapasok sa loob. Ha, aswang ba yun, tay? Diyos ko naman, muntik na ako dun na. Kailangan nating mag-ingat. Ben anak, mukhang tama ang sinasabi ng ilan tungkol dito sa lugar na ito. Tingin niyo, tay, kung ganun delikado nga tayo dito. Pero mag-iingat pa rin muna tayo. Lumipas pa ang ilang araw, tila lumiliit ang lugar para sa mag-ama. Madalas na silang makarinig ng ingay na nagmumula sa labas ng kanilang tinutuluyan. Kaya naman naisipan ni Manuel na magdikdik ng bawang at haluan ng asin. Ibinilad niya yon kasama ng asin. Kada nagtitinda sila sa lugar, ay ang tingin ng mga tao sa kanila doon ay parang masarap na pagkain. Madalas na makakita ng malalaking aso si Ben kada gabi sa tapat ng bintana nila. Kung minsan ay mga pusa na kakaiba ang laki, baboy na itim na mapupula ang mga mata. Kaya naman natakot na silang dalawa. Isang madaling araw pa nang minsan silang nagbalak na umalis para mamili ng isda na ititinda sa baryo. Apat na malalaking asong itim ang humarang sa daraanan nila. May kutob na si Manuel kaya naman kinuha niya mula sa kanyang bag ang bawang na dinurog na may kasamang asin. Nagtaka pa nga si Ben kung para saan yon. Nang buksan naman yon ng kanyang ama ay doon niya nakumpirma na bawang nga pala. Umatras ang mga aso nang maamoy ang hawak ng matanda. Napangiti tuloy itong si Manuel dahil tiyak niyang aswang mga ang nasa harapan nila. Tama nga sila anak, may aswang nga dito sa lugar na ito. Pero ang ipinagtataka ko lang, bakit walang napapabalita? Hindi ko rin alam tay eh. Dapat siguro balaan natin ang iba pa. Nagliwanag na nang mawala sa paningin nila ang tatlong aso. Nakahinga ng maluwag ang mag-ama. Bumili sila ng maraming asin at bawang saka tuluyang namili ng mga isda. Marami din ang mga bumibili sa kanilang mag-ama sa lugar. Nasanay na rin sila kung paano makitungo sa mga naroroon sa kanila, maliban na lang talaga sa kalapit nila na tinutuluyan. Tuwing gabi kasi ay maingay sa loob noon kaya pilit nilang binabaliwala. Pag-uwi nila ay halos maubos rin ang mga paninda nila. May iilan na natira para pangulam ng mag-ama. Nagluto muli itong si Manuel ng bawang at ibinabad ulit. Bandang hapon ay sinabihan nila ang iilan na may aswang na gumagala pero nagtawanan lang ang mga ito.
Kaya naman medyo napahiya ang mag-ama. Iniwan naman sila ng mga katabing upahan na merong masamang tingin, kaya nainis pa nga itong si Ben. Tayo na nga nagmamalasakit, tayo pa ang pinagtatawanan. Hayaan mo na sila anak, basta tayo ay mag-ingat. Maya-maya pa nakarinig ng mahinang sigaw ang mag-ama, kaya naman mabilis na sumilip ang binata sa bintana na merong maliit na siwang. Nanlaki pa ang mga mata nito nang makita ang isang babae na duguan habang hawak sa magkabila ang kamay. Tingin niya dito ay nanghihina na dahil sa sugat sa tagiliran. Napasalampak si Ben sa lupa, kaya naman lumapit itong si Manuel. Anong nakita mo anak? Bakit may babae tay? Maraming dugo tapos ipinasok diyan sa katabi nating kwarto. Ano? Papaanong may dugo? Ah, basta tay. Nakita ako ipinasok diyan sa kabila. Kaya pala tay. Kaya pala ano anak? Mga aswang sila dito tay. Huwag kayong maingay, kaya hindi sila naniniwala dahil sila mismo ang mga aswang. Kinilabutan si Manuel sa sinabi ng anak niya. Kutob niya na rin noong una pa lang. Kaya ang ginawa nito ay kinuha ang isang dakot ng bawang saka tuloy-tuloy na lumabas at kinatok ang katabing kwarto. Nagulat naman si Ben sa tapang ng kanyang ama dahil mabilis nitong kinatok ang katabing pinto. Pinagbuksan naman ito kaya inilibot ni Ben ang kanyang mga mata sa loob kahit na nasa labas lang sila. Ang sabi ng lalaki ay wala naman daw babae doon dahil puro sila lalaki at wala raw silang ingay na naririnig. Bumalik sila sa loob at marami pang bawang ang kinuha ni Manuel at doon ay muli nilang kinatok ang pinto. At sa pagkakataong iyon ay hindi na nila hinintay pa na magsalita ito dahil isinaboy agad ni Manuel ang hawak na bawang kaya sumigaw ang lalaki. Nalapnos ang balat nito. Nanlaki pa ang mga mata nilang mag-ama dahil kumpirmadong mga aswang nga ang mga ito. Agad naman silang tumakbo papalayo doon dala ang karit at tabak. Agad nilang nakita ang dalawang baboy ramo na pulang-pula ang mga mata, makapal na buhok sa ulo nito. Tumutulo ang laway ng naturang baboy ramo, kaya naman agad hinagisa ng bawang iyon ni Manuel, habang sa likod nila ay may tatlong aso na nakatayo.
Tay, mukhang dehado tayo dito. Papaano kung puok ito ng mga aswang, wala tayong laban sa kanila. Kaya nga dapat ay bilisan natin kung hindi ay magiging hapunan tayo ng mga yan. Huminto sila dahil nasa kalsada ang baboy ramo. Dahil desperado si Ben na mapatay ang baboy ramo ay nakipagsabayan na siya dito. Isang malakas na hambalos ng tabak ang ginawa niya dito. Pero mabilis na umiwas ang baboy. Pero nasa likuran pala ni Ben ang kanyang ama kaya sakto ang karit sa nguso nito. Wakwak ang labi ng baboy ramo. Kaya nakakita ng tiyempo ang binate, binalikan niya ito at tinaga sa likod. Hati ang katawan ng baboy ramo. Sumunod na sumugod ang asong itim, kaya naman inilabas ni Manuel ang ilang bawang na kanyang bitbit. Walang humpay ang hagis niya ng mga bawang kaya kita ang galit at nagliliyab na mga mata ng asong itim sa kanila. Umihip ng malakas ang hangin, kasabay din noon ang paglusob ng isa pang baboy ramo. Kaya nagtig-isang hinarap ng mag-ama. Matagumpay nilang natakasan ang mga ito dahil nasugatan iyon sa mukha. Nagkubli naman sila sa isang malaking puno. Ilang minuto ay may sitsit silang narinig. Ang matanda na kanilang nakausap noong una silang napadpad sa lugar. Niyaya sila nito sa bahay ng matanda kaya hindi na sila nag-alangan pa. Binigyan sila nito ng tigi-isang inumin. Ah, Lolo, hindi po kayo isa sa kanila. Bakit niyo kami tinutulungan? Hindi iho, matagal na akong naninirahan dito. Isa rin ako sa muntik na nilang patayin. Malas lang dahil ang anak ko ang napatay nila. Pero bakit ho naririto pa rin kayo? Alam niyo naman pala na aswang ang mga naririto. Hindi na nasagot iyon ng matanda dahil malakas na kalabog ang narinig nila mula sa labas. Lalabasin sana iyon ni Ben nang pigilan siya ng kanyang ama at umiling ito sa kanya. Iniwan muna sila ng matanda at pagbalik nito ay may hawak na itong metal na nilagyan ng pilak. Ayon sa matanda, mga uri ng asbo at mga harimon ang mga aswang na yon. Pilak ang panlaban sa mga ito. Kaya ikinasa ng matandang si Gaspar ang hawak nitong baril at binuksan ang bintana. Sapul sa tiyan ang isang baboy ramo, kaya naman nagkagulo sa labas. Nabuwal ito at wala ng buhay. Galit ang namayani sa paligid dahil sa nagawa ng matanda, kaya naman naglakas loob ang mag-ama para labanan ang mga ito. Nasa likod nila si Mang Gaspar. Nakipagsabayan na silang dalawa sa mga aswang para walang isa man na makalapit sa kanila.
Kasabay noon ay ang pag-atake rin ni Mang Gaspar sa hawak niyang metal at isa-isa nitong pinuntirya ang ilang uri ng asbo. Saboy ng bawang at hawak naman ni Ben ang asin kaya halos hindi makalapit ang mga aswang. Wala na silang sinanto, ang nais ng mag-ama ay matapos na ang bangungot na kinakaharap nila sa lugar na iyon. Nakatamo ng galos itong si Ben sa braso dahil sa pag-atake ng isang asbo, pero hindi yun naging hadlang para panghinaan ito ng lakas ng loob. Dahil tiyak nila na may mga tao din na naninirahan dito. Mga takot lang lumaban dahil walang may lakas loob na harapin ang mga uri ng aswang. Patuloy naman sila sa pagharap sa mga aswang na dalawang uri ang lahi. Pareho itong malakas kaya hindi nagpapatalo ang mag-ama. Dahil kung makakita ng butas ang mga harimon at asbo ay tiyak talo silang lahat. Sa paglakas ng ihip ng hangin ay tila mas lalong lumalakas ang kanilang mga katunggali, kaya naman walang ibig magpatalo sa laban. Kaya pa ba, tay? Parang hindi sila nauubos. Mauubos din ang mga yan kaya tatagan mo, anak. Mabilis naman ang naging pagkilos ng isang harimon na pasugod ngayon kay Ben, kaya naman hindi siya nagpadala sa takot. Paglukso nito ay sinuntok niya agad ito sa tiyan, kaya naman nagtalsikan ang laway ng harimon. Maagap na nakailag ang binata dahil binalaan na sila ng matanda hinggil sa laway nito. Dinig niya ang sigaw ni Manuel, kaya pala ay nakagat ito ng isang asbo. Balak sanang sugurin ni Ben ang isang yon, ngunit hindi pa niya napapatumba ang kanyang kalaban. Pero mas mahalaga ang buhay ng tatay ni Ben, kaya mabilis siyang tumakbo hawak ang tabak at walang pag-aalinlangan na sinaksak niya ito. Napatay ni Ben ang isang asbo. Sa galit niya nakipaglaban siya muli sa mga aswang. Sinikap niyang matalo ang mga ito kaya naman hinarap niyang isa-isa ang mga ito. Ubos lakas na kinalaban, sunod-sunod na pagsugod ang ginawa niya, sabay-saboy muli ng bawang na may asin sa mga ito. Kinuha niya ang pagkakataon para masugatan at mapatay niya ang mga ito. Ilang minuto ay umingay ulit ang putok ng baril kaya mas nagkaroon ng pag-asa ang mag-ama. Nagtulungan sila kahit pa may sugat ang tatay niya sa braso. Nakipagsabayan sila kahit na mas malakas ang mga ito, hanggang sa isa na lang ang natira. Panghuli ay sinaksak ito ni Ben sa dibdib habang lumabas itong si Mang Gaspar para ubusin ang tingga sa ulo ng huling baboy, ramo na harimon.
Nang lumalim ang gabi ay tuluyan din nilang natalo ang mga aswang sa lugar. Salampak sa lupa ang binata, saka pinalitan ng mas malinis na tela ang sugat ng kanyang ama. Pero bago yon ay nilinis muna iyon ng dahon. Hinintay ng magliwanag nila Ben at Manuel bago nila lisanin ang lugar. Nagpasalamat din ang matandang si Mang Gaspar dahil malaya na ang kanilang lugar. Salamat po, Mang Gaspar. Maraming salamat sa tinulong nyo. Mag-iingat ho kayo dito. Mauna na kami, Mang Gaspar, sa muling pagkikita na lang. Sa buhay ng tao, hindi mo matitiyak ang isang lugar kung ligtas ba ito o hindi dahil dapat ay kilalanin mo muna ang lahat ng mga nasa paligid bago ka makitungo. Huwag magpadala sa nakikita lang ng mata. Matutong makiramdam para makaiwas sa panganib na nakaabang. Maniwala at magtiwala sa sarili dahil walang ibang pwedeng tumulong sa'yo kundi ang sarili mo lang din.